Sa tahimik at luntiang mga burol, may isang matanda na bawat linggo, ito ang kanyang binabalik-balikan. Mahaba at mabigat na bagakay ang kanyang pinapasan at tubig ang nagsisilbing daan. Sa kanyang katawan, ang puwersa ng daluyong ng tubig ang kanyang kalaban.
Atras.
Mga puno ng bagakay na gagawing sawali para siya ay magkapera. Sa isang poblasyon dulo ng municipality ng Lope de Vega, sakop ng Northern Samar, nakilala ko ang mahigit apat na dekada nang nagsasawali, si Tatay Juanito. Araw ng Lunes, araw ng pasukan. Kung ang mga empleyado sa opisina nagtutungo, si Tatay Juanito ay magtutungo sa umagang ito sa luntiang kabundukan. Sa umagang ito ay sasamahan ko si Tatay Juanito patungo sa bundok para manguha ng mga bagakay. At sa isang habal-habal ay apat kami na sasakay.
Kaya, kaya.
Ang Lope de Vega ay itinatag bilang isang malayang munisipalidad sa bisa ng Batasang Pambansa bilang sixty-nine. Ito ay nilikha noong Mayo uno, mil nobesyentos otsenta sa pamamagitan ng paghiwalay ng labing dalawang barangay mula sa dating sakop ng Catarman ang kabisera ng Northern Samar. Ang munisipalidad ay pinangalan sa dakilang manunulat na Espanyol na si Felix Lope de Vega y Carpio. Si Lope de Vega ay isang prominenteng dramatista at makata noong ginintuang panahon ng panitikang Espanyol. Ayon sa kasaysayan, ang pagpapangalan sa munisipalidad sa kanya ay isang pagkilala sa kaniyang malaking kontribusyon sa panitikan at sining.
Ayon sa kasaysayan, ang pagkakahiwalay ng Lope de Vega mula sa kasaysayan noong mil nobesyentes otsenta ay nagbigay daan sa pagbuo ng sarili nitong pamahalaan at pamamahala para sa mga nasasakupang barangay na naglalayong mas mapabuti ang serbisyo at pagpapaunlad sa mga lugar. Makalipas ang ilang minutong pagbibiyahe ay lumabas kami sa National Road at pumasok kami sa isang tahimik na lugar. At hindi kalayuan mula sa National Highway ay huminto na ang aming sinasakyang habal-habal.
Bagakay.
Lahat ng sakayan dito na humihinto.
Uh,
Patungo sa...
Osmeña, San Jose, Sampaguita, San Francisco.
Oo, so mag, maglalakad na tayo.
Apat na barangay. Oo. Hahanguin kasi tuyo na. <laughs> Diri din nila sa ako sa puli.
Anong rason kung bakit ka natuto sa pagsasawali?
Kasi nag nag-aral ako. Tinuruan ako ng ano namin, yung teacher. Yan, gumawa kami ng ano.
Teacher mismo yung nagturo sa pagsasawali?
Yan. Oo. Ah? Noon pa.
Mga ilang taon ka nun?
Mga siguro ko twenty.
Mula sa habal-habal ay naglakad naman kami, ngunit hindi na sementado ang daan.
Galon kini oh.
Makalipas ang ilang minutong paglalakad, ay narating na namin ang lugar na kanyang binabalik-balikan, ang impukan ng maraming bagakay at siya rin kuprahan ng kanyang mga pananim na niyog. Ito na yun lahat. Lahat na to. O dadagdagan pa.
Uy, dagdagan. Mga ilan piraso na lang.
Ilang sandali pa ay may pinuntahan si Tatay Juanito. Masukal at delikadong masugatan ang kanyang mga paa.
Gamit ang kanyang itak, kanyang pinutol at kinuha ang isang puno ng abaka. Ang halamang abaka ay kilala bilang isa sa pinakamatibay o natural fiber sa buong mundo. Dahil ang hibla ng abaka ay isa sa pinakamatibay na pwedeng pangtali, ito rin ang naisipan ni Tatay Juanito na ipangtatali sa kanyang mga kinuhang bagakay. Bagamat magkahawig ang abaka at ang puno ng saging, pareho silang nabibilang sa pamilya ng musa. Kung ang abaka ay pwedeng makagawa ng iba't ibang matitibay na produkto tulad ng lubid, papel at kasuotan, ang saging, tanging dahon, puso, katawan at bunga lang ang mapapakinabangan. Sa araw na ito ay kasama namin ang kanyang pamangkin na si Jerome. Kanya nang itinali ang mga naunang kinuhang bagakay, ngunit hindi pa dito nagtatapos dahil kailangan pa itong dagdagan. Ilang sandali pa, si Tatay Juanito ay nagtungo na sa puno ng maraming bagakay.
Ah, siguro ma.
Yung kailangan kunin?
Sa, oo.
Mga ilan yun? Dalawang dipa, tapos,
Dalawang di pa. Dalawang dangkal. Kalahati.
ah, dapat lahat pero pareho.
Hmm.
Kung noon si Tatay Juanito ay mayroon lang mga sinusuhulan na five hundred pesos bawat one hundred na pirasong bagakay, ngayon may kanya-kanya ng mga trabaho ang mga taong sinusuhulan niya. Sa paglipas ng mahabang panahon, mag-isa na lang siyang kumukuha ng mga bagakay.
Ilang sandali pa ay kumpleto na at nakuha na lahat ng puno. Panahon na para umalis, ngunit dala ang mabibigat na puno ng bagakay. Ang pamangking kasama ni Mang Juanito na si Jerome ay ang kanyang kasama upang magbuhat ng kanyang mga dala. Sa kanyang katawan at sa kanyang edad ay hindi na niya gaano kaya ang magbuhat ng ganito kabibigat na mga puno ng bagakay. Tatlong malalaki ang kanyang kailangang pasanin. Ngunit para mas maging magaan, ako na ang nagpasan ng isa niyang pangarga. Sila, kaya ito. <laughs> Madalunot. Sa katawang tulay, ako ay binalaan ni Mang Juanito na magdahan-dahan. Delikado daw kasi, baga ako ay madulas at mahulog sa daanang ito. <laughs> Basic. Makalipas ang ilang minuto ay narating na namin ang isang ilog, kung saan ito ay ang magsisilbing daan para kami ay makabalik sa lugar na aming pinanggalingan. Kung kanina kami ay sumakay sa isang habal-habal pabalik, ay tubig na ang magsisilbing daan. Gamit ang abaka, pinagsama-sama at muling itinali ang mga bagakay. At nang ito ay matapos itali, tinisting namin kung pwede nang lumutang at kakasya kaming tatlo.
Ikaw daw. Sakay na.
Testing, testing. Kaya? Kaya doha.
Kaya kit duha.
Dahil sa bigat, dalawang tao lang ang kaya ng balsa. Kung pipilitin naming tatlo ang sumakay, delikado itong masira at mawasak sa gitna ng ilog. Kaya kami ni Jerome ang nagpasya na magdadala at sasakay ng balsa, habang si Tatay Juanito ay nagpasya na sasakay na lang ng habal-habal patungo sa kanilang barangay ng poblasyon Lope de Vega. Dahil sa manipis ang katawan ng bagakay, kasama na ang kanyang mga hangin na nasa loob nito, ito ay may kakayahang lumutang at kayang isakay ang dalawang tao tulad namin ni Jerome. At ito rin ang ginawang balsa o magsisilbi naming bangka para makabalik sa lugar kung saan kami ay nanggaling.
Dahil hindi malinaw ang tubig, hindi namin malaman kung ito nga ba ay malalim o mababaw.
Sige, sumakay ka.
Kaya minsan, sumasadsad ang aming sinasakyan.
Sige.
Sila, sila.
Hmm.
Paano kung baha?
Dito maano? Dito ma ano?
Malakas. Sa aming paglalakbay ay inabot kami ng mahigit dalawang oras kasabay sa daloy ng tubig. Makalipas ang mahigit dalawang oras, kung kanina ay nakasalalay lang kami sa daloy ng ilog, ngayon pumasok na kami sa maliit na ilog at kalaban na namin ang lakas ng daloy ng tubig. Umpisa pa lang ramdam ko na ang pangangalay sa aking mga braso. Isang araw, isang beses ko palang nasubukan ang hanap buhay na ginagawa ni Mang Juanito. Ramdam ko na kung gaano kahirap ang kanyang pinagdadaanan. Kung ako nahihirapan, paano pa kaya ang tulad ni Mang Juanito na matanda na at mahina na ang kanyang katawan?
Doon pa to sa ano?
Ha?
Doon pa.
Ah, malayo pa?
<laughs> Malapit na, dyan na lang.
Ah. Kung ganitong hirap yung Up. Ito. Grabe. Ito yung hirap na ginagawa ni tatay kapag ah, kinukuha na yung mga bagakay patungo sa kanila. Ah! Parang parang laruan. Parang nakikipaglaro sa lakas na daloy ng tubig. Kung ako nahihirapan, ha, si tatay pa kaya? Ha? Dito na? Ay, salamat.
Makalipas ang mahigit dalawang oras na pakikipagsapalaran sa daloy at pakikipaglaban sa agos ng tubig, sa wakas ay nakarating na kami.
Baka tamaan to, ano mo?
Kaya.
Ay, kalsada na pala. Pagkarating ko sa baryo ay naroon na si Tatay Juanito, binibiyak na ang mga naunang kinuha na puno ng bagakay.
Dito ba?
Higa na la. Eh, higa na la, higa. Nanay.
Oh. Ano? Makuri ano?
Ang sarap!
Makuri ano?
<laughs> Oo.
May trabaho. Ano? <laughs> Okay. Ano?
Kung ako nahihirapan, paano ka kaya?
<laughs> Kahiwit nga na ko. <laughs>
Grabe yung ano. Grabe yung... Grabe. Papunta dito, di ba may... May, may papasok. May papasok doon. Mahirap na yung hinihila na. Ah, sobrang hirap.
Ah, din na di. Oh.
Sobrang hirap ng ginagawa mo. Paano mo kinakaya?
Eh, siyempre sa hinay-hinay nga kuan trabaho.
Paano kung mag-isa ka lang?
Eh, kay isa lang nga yun. Oo.
Hinihila mo, mag-isa ka lang?
Ayun, hinihila ko yun.
Mas marami pa ito minsan hinihila mo.
Ganito lang, mga dalawang tali lang yun. Dalawa.
Ay.
Oh.
Matapos mabiyak ang lahat ng nakuha, isa sa kanyang mga anak na nag-aaral sa A L S ang nakatoka para basagin ang bawat piraso ng bagakay.
Hindi kalayuan sa kanyang inuupuan kung saan binabasag niya ang bawat piraso ng bagakay, ay naroon ang pwesto ng kanyang ama kung saan doon ginagawang sawali ang kanyang mga binasag.
Ano mahuli?
Habang ako ay nanonood, sinubukan kong magpaturo para malaman kung gaano kahirap o kung gaano kabusisi ang paggagawa ng sawali.
Totdo iyak.
Para sa kanila.
Hmm?
Totdo iyak. Paano to?
Nasa taas na kami ng kagubatan, hindi makakaila na meron
Ano yung una?
Yan, kumakay dito.
dito. Ito yung
Yung camera na sa gitna.
Oh.
Pakan dito.
Oo.
Lahat ba lahat?
Lahat. Yan.
Tapos,
Yan.
ano na?
Buhatin mo yan, tatlo.
Matulis ang bawat piraso, kaya kailangan may suot akong gloves at nang maiwasan na masugatan ang aking kamay.
Sa ano pa ito?
Mga sama sa na kondisyon
Hmm.
Aram gihapon.
Buhatin mo pa.
Kailangan din nila ng liwanag ng araw para sa photosynthesis.
Oh.
Ano?
Tapos, is yung isa pa.
Ano?
Sa mataas
Ito naman.
Ito pa.
mas mabagal ang pag-evaporate mula sa punong kahoy.
Eh, ito. Hindi, buhatin mo yung dalawa.
Dalawa.
Isa, isa.
Ito ay nagiging sanhi upang mas matagal mamalago ang moisture.
Ayan.
Ang paggagawa ng sawali ay kailangang may pattern. Mabusisi ito. Kunting pagkakalagay lang, pag ikaw ay nagkamali, baklas lahat. Sa ibang lugar, ito ay kilala bilang amakan. Pero sa kanila, ito ay mas kilala sa tawag na sawali. May nagkukubling kwento na patungo sa nakaraan sa kasaysayan sa bayan.
May mali ba?
Ngunit tila hindi tama ang pagkakaturo o hindi nagiging tama ang aking trabaho.
Ikaw muna.
Kaya mas minabuti kong si Tatay Juanito na lang ang magpatuloy imbis na ako ay magpaturo pa. Ang sakit ang tigdas na itim, maraming residente ang naapektuhan, kabilang na ang mga bata.
Dapat hindi ka magkamali kasi may pattern.
At dahil sa layo, naging limitado ang akses sa mga bakuna at hindi gaano nalabanan ang nasabing epidemya.
Hirap na.
At ang mga bata noon na naapektuhan ng kanilang mga mata dahil hindi na ito nalunasan, tuluyan na silang nabulag hanggang sa kanilang pagtanda.
Ito. Wala na. Hindi ito naipit.
Maliban sa nasabing epidemya, dekada sesenta, laman sa kwentong bayan ng matatanda sa bayan ng Matuguinao, may isang eroplanong pribado na nanggaling
Dapat ito. Okay.
Sila, okay na ito. Ang bawat piraso na kanyang nagagawa tulad ng nasa kanyang likuran ay nagkakahalaga ng two hundred pesos.
Uy!
Sa halagang two hundred pesos ang bawat piraso, may mga taong nag-o-order sa kanya at ito na ang kanyang ginagawang hanap buhay sa loob ng mahigit apat na dekada. At kung maubos na ang kanyang nagawang sawali, muli naman siyang babalik sa bundok at mangunguha ng bagakay at mag-isa na lang siyang magdadala at magpapasan ng mabibigat at mahabang katawan ng bagakay. Mag-isang sasakay, hihila, tutulak at lalaban sa malakas na agos ng tubig para sa kinabukasan ng pamilya. Mula dito sa Lope de Vega, ako po si Antonio Cabubas at ito ang Province Life T V, Discoveries, History, Explore, and Docu Network.
Doon pa.
Ah, malayo pa?
<laughs> Malapit na, dyan na lang.
Ah. Bakit? Atras. May kundi, may na. May kahoy.
Ano?
Oh.